Mga ka four shots, uh, isang adventure na naman po tayo ngayon. So may halo tayo ngayon, may fishing, tsaka magsusubukan natin na magtanim ng uh, uh, seaweeds. Yan, nandito tayo sa Barangay Katayungan, bale sa Iling. Part pa rin po ng uh, San Jose Occidental Mindoro. So may mga kasama po tayo ngayon dito mga ka four shots. Ang Oxy Lifestyle. Ayan.
Magandang araw po.
Yan. At saka ang Mindoreñang Lakatswera.
Ah! <laughs> Let's
Hello po mga
Yan.
Hi, mga ka-four shots!
ka-Porshas! Good morning!
Uh.
Magandang araw!
Slow na slow ang salita talaga niya.
<laughs> So ngayon, at si Kabagtit.
Mamaya kayo.
Yan, yung may hawak ng camera.
Yun, kabag ito, yun. Yeah.
Yan. Yon. So mga ka four shots at mga ka-Oxy, Kamindorenya, Kabagtit, try natin dito ngayon na ang uh, panibagong adventure. Update na lang po ulit mamaya. Salamat. Uh.
Ito yung mga ginagawa ng tsinelas. Ano, ano, ano,
Hindi, dyan lang dito sa loob. Diyan mo na lang muna ilagay. Gulaman.
Oh, gulaman.
Gulaman yan.
Pero dalawang klase daw yan.
Ito ma'am yung tinatanim. Ano yung pangalawang ano ma'am? Pangalawang uh, klase.
May ano din po, may green siya.
Green.
Tapos yung culture, may green at saka brown.
Mm.
Yung culture ay yung sinasabi nilang kinsi-kinsi, tapos may brown din siyang giant.
Mm.
May kulot na sinasabi.
Ah. Yung iba palang ano, klase. Hindi naman sa ma- ano no, malalim na malalim siya itani, tatanim.
Malalim din siya.
Malalim din naman siya. Mm.
Pag ano na, sa tag-araw, pwede siya dito sa ano, sa tabi.
Mm. Mga ilang ano po to? Gaano katagal siya i-harvest?
Isang buwan.
Isang buwan.
Conforme naman siya sa laki.
Ang forma sa laki.
Kasi pagtanimin natin, isang buwan, harvest na.
Nasa sayo kung i-harvest mo o itatanim mo pa.
Ayun.
Mas matagal, mas marami.
Oo.
Oh, salamat uh, Telsa sa mga sa information about dito.
Kinakating ko ito eh.
Ha?
Ito na nga siya.
Kinakating. Ah, ganyan lang.
Yan yung pagkakating.
Iyan na siya.
Ito na ang ipagtatanim.
Ang galing. Ayun, oh, may naka-ready na dun.
Ganito, walang Ganun pala kita. Try tayo mag ano, magtali. Sana ma-perfect natin to.
Paano pagtali niya? Basta tali lang siya na.
Hindi kuya.
Limang bola, ayos na yun.
Ano yung
Size lang, size lang.
<laughs> Limang bola.
Walang tanggalan.
Yung natatanggal daw agad pag hinila.
Ah, may ano siya.
Pag natuyo ito, mahirap tanggalin pag yung mga tali na ano.
Ayun. Ayun pala yun.
Tayo, pag masanay na.
Oh.
Sa una lang yung mahirap, yung mga nasanayan na.
Ah, madali lang naman po magtali. Ano how to tali?
Ay, hindi pa po yan. Isang tali pa lang yan.
Ikot mo naman yan.
Wait lang po ah.
Ikot mo. Yan, bago mo isang...
Oh, di ba? Ang dali lang magtali.
Huwag mo na yun, huwag mo na yun, huwag mo na yun.
Tali lang.
I-ribbon mo muna siya.
Ribbon pala, ganyan oh.
Ribbon.
Ay!
Yan.
Ate, pwede mo pakitanggal?
Tapos,
Nasa ilalim.
Napasagad po yung pagtali ko.
Ito. Hilahin to.
Hindi.
Ano ba? Pagkatapos si ribbon.
Oh.
Try mo, try mo kuya yan.
Ah, okay po. Sige po, alam ko na po.
Tapos done na.
Hoy, alam ko na!
Alam na.
Oo, alam ko na. Wait lang.
Niribon ko naman yun. Tapos ginanon ko. Oo.
Matanggal yan? Mat- Baka mamaya hindi matanggal yan.
Pag hindi natatanggal yan, kami ang hahanapin ni tatay. <laughs> Bakit ito?
Kayo ma- Ay!
Matagal matanggal! Kami yun yun!
Ano po ito? Dinideliver niyo ng San Jose po?
Oo, pag ano, uh, medyo may panahon na.
Marami nito sa dinideliver to sa Ubico dati, no?
Hmm.
Alam niyo Ubico?
Sila ano, Pabular, di ba ganito ang ano nila? Binibili nila? Ano Pabular?
So, ito na mga four shots yung mga na-ready na dadalhin dun.
Dito kaya.
Ayan. So yan, may mga palutang siya ng ganito para alam na may nakatanim. Nandiyan nakatali yung mga seaweeds. Yan.
Yan,
So yan. Ready nila.
Kuya, tanggalin mo yung ano mo.
Kuya.
Face mask. Yan. Hindi ba na, ano kuya?
So yung haba pala, no?
forty di pa to.
Oh, forty di pa pala. So si Tata Edwin ay i-ready na, nire-ready na yun. Dadali na.
Nakakita ko ng ano.
So may na mga nakalagay na dun, oh. Mga ilang buwan na yun, sir? Mahigit mag-isang buwan na rin yung mga yun.
Si Orchid ito.
Mga nakalagay na dun na seaweeds.
Isda pala siya. Isda.
May mga palutang-palutang na yun.
Ano ka dyan?
Hmm? Ano yun?
Oh,
So medyo ano pa eh. Medyo malalim pa ngayon mga ka-four shots. Ang bala kasi ay magtat maglalagay na kami ng seaweeds doon. So, medyo masyado malalim pa. Kaya ngayon, bibilad na lang muna kami. May mga pwede na ibilad dito, yun muna ibibilad namin. Bilad portion muna tayo.
Kaya mo na na! Ah, itutuloy po natin yung pagbibilad ng mga seaweeds na, na nandito, no? Ito yung mga naani ng ano, kanina. So ito, ibibilad naman natin ngayon. Tapusin natin. Hindi nila tinapos, tayo magtapos. Kasi iba yung kulay niya eh, mas light siya eh.
Dalawa ba ito?
Alam mo, madali pero hindi.
Dalawa? Kaya pa.
Mm-mm.
Opo, meron doon sa likod.
Wala lang ano sa likod.
Sa likod na naman.
Ay, oo nga, madami. <laughs> Madami pala.
Ayaw kasi maniwala.
Ah, isa na lang. Dito kuya, pwede pa dito maglagay. Pwede dyan.
Pwede yan.
Akin na lang yung iba, dito na lang ako magpwesto.
Parang isang tali lang to. Hilahin mo na lang yung sa dulo.
Dandan, dandan, dandan. Tapos saka itatawid dito.
Mm-mm. Wait lang, malapit na. Hindi na lang.
Yan.
Basta. Ha?
Yan. Yan. Ah, pwede na pala yan dyan eh.
Ha? Oo nga, parang sagad na ako. Oo, okay. Ah! Okay na.
Kulang.
Lipat na dun.
Ito pa.
Ha?
Ito pa oh.
Saan?
Pwede pa to. Oh.
Sagad na.
Dito pa ako. Ito na lang oh.
Okay na.
Ito na lang oh.
Okay, okay. Okay, last. <laughs> Hindi ko abot. Yeah.
Yun.
Pinapanood nila yung vlog niyo.
Ayun.
Sabi ko, subscribe na nila.
So, yan guys, na isabit na yan na yung uh, mga seaweeds na ano, ibinibilad din dyan.
Wala, wala. Kuya Jason! Dali po. Kuya sa dun pa. Ano? Ang tawa ni ano ni Doreen yan.
Ah, hello po, sir.
Yan yung mga contact natin dito sa Katayungan. Thank you sa inyo. Ayan, yung mga kaibigan natin ng sa loob nanonood ng ating vlog ngayon.
Okay. <laughs>
Hi! Hi! Dali na! Come on! Come on! Oo, pinapanood.
So, yan mga ka-four shots. Tatry natin mga wheel. Okay, try natin dito kung meron tayong mahuli. Ayan. Ayan. So, ayan mga ka-four shots. Try natin uh, mag-cast dito sa ano.
Hmm. Hmm. Fish on tayo. Hmm. Ayos. <laughs> Nakakainis. Fish on na.
A few inches later.
Yun na, oh. Nilaglagan na ni kay Gani. Oh, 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 oh.
Hindi.
Oh. Oh. <laughs>
Wow, laki ng pain. Yung kawil, oh. Laki.
Ay, laki. Meron dito maliit.
Ayun, maganda, maliit.
Para ano.
Para lunok agad.
Oo. Labas natin muna ang kating niya.
Parang ano naman tubig na dito, eh, no? Ay, bukal yan. Pwede dito na yan. Bukal.
Okay ka na. Eh, hook. So, ayun mga ka-four shots, bali tigil muna tayo sa fishing. Oh. May tumukob sa ating isa. Hindi natin na land. Ay, di, dalawa pala yun. Isang darag, tsaka yung isa, yung kumagat. Hindi ko na nakita na pero mabigat siya. So, tigil muna tayo. Try na lang natin mamaya-maya. At uh, natin yung ano, mag-aerial tayo dito mamaya. Okay guys ah. So yun mga ka-four shots, bali samahan niyo muna kami magtanghalian dito sa Barangay Katayuan, Ling. Oh, part pa rin po ng San Jose. Dito pa rin kami sa Barangay Katayunan.
Hayaan mo yan.
At salamat po kay Ma'am uh, Doreen sa pag-invite sa amin at paparana sa amin ng paglalagay ng seaweeds.
Alam naman niya yan. Nakibalo tayo kay Nay.
Okay.
Kailangan ba yun?
Doggy. Ah.
Sarap.
Oh, mga four shots, Roxy, Mindorenya, kain na po, mga kabigti.
It's sarap.
Oh, kain na po.
Kaya na rin.
Ah.
Ay, ayaw niyo ba?
Ayos na ba yung channel mo, Jay?
Pagkarinig ko,
Kaplo kanina lang.
Kanina lang?
Ayos na.
pagkarinig ko, mga, pagkarinig ko, mga kabigti.
Ano ba? Ano tawag?
Kabigti.
Ah, kabagtid pala.
Kabigti talaga.
Yung...
Grabe ka naman, kabigti. Patay na yun.
Mga kabigti.
Bigti na talaga yun. Bigti talaga yun.
Ayan. So, ilalagay ko ang mga kanilang mga link sa kanilang mga YouTube channel. Pa-subscribe na rin po sa kanila.
Mm.
Kain po mga kabigti. <laughs>
Inulit pa, oh. Nasaan ba yung...
Ba't ba ito, boy?
Sili.
Hindi mo lagyan suka? Huwag na. Masyadong maalat na eh. Kasi maasin di ba yun?
Hindi ano lang suka para ano? Masarap.
Mm. Sarap ng sili, no?
Hindi na din na kayo mag-ano na. Magawa. Sayang mababaw sa ano kagad mo.
Kaya nga, ah.
Tayo galing dyan, oh.
Hindi tayo pwedeng gabihin lahat. Kawawa naman sila, oh. Kaya nga, laki-laki ng bangka.
Ano? Kasaya lang iwagan.
Diyan lang yan sila, ah. Um,
Yun sa'yo.
Kain ka muna.
Pato. Rinig ah. Rinig mo?
bakit?
Kailan kayo matatapos yung ano na yan?
Eh, di ba bilis yan?
Eh, mag-usap.
Bakit? Bakit? Bakit?
Kaya pala eh, tonto siya eh. Hindi ganyan yan, kundi ano ba eh.
Kaya pala ang lakas ng lagutok nun.
Parang yan.
Sakit sa ngipin nun. Kawawa.
Ayun mga four shots, bali magtatanim na kami ng seaweeds. Dito na kami sa spot kung saan kami magtatanim.
Hindi kaya na.
Yan. Tapos mag-aerial tayo. Dito na tayo sa bangka. Bahala na sila doon. <laughs>
Kami maiwan.
Yan.
Kaya tatlo ha, tingnan mo.
Lilipat sila ng balsa. Ayan, balsa na yan.
Hindi kayo magkatanim. Mag-ano ako, sisid.
Oo. Lilipat sila dyan. Tapos magtatanim sila.
Hello po.
Ayun.
Aday.
Ayun ka lang.
So, yun mga ka four shots. Tayo ay nakatapos na magtanim ng uh, seaweeds. So, nakita nyo kanina yung ating uh, aerial. Then, uh, nag-take tayo ng limang uh, shots shots dito. So, ganda ng ano, ganda ng uh, kapayungan. Uh, so, kanina malalim. Ngayon pakati na. Pababaw na. Oh. O, kanina yung side nung uh, waiting shed nila na yun. Ano yun? Abot ng tubig. So, yun mga ka-four shots. Bali, update na lang po.
Camera eh. Sino ata meron? Bye-bye. May huli kami.
Lapo.
Dali talaga?
Ah.
Lapu-lapu, ba't para pala kaman niya?
<laughs> Ah, lastik.
Wala po, walang camera sana.
Okay.
Ay, meron siya, meron siya.
Ganito na kalalaki to, di ba? Ito na, ito lapo-lapo na to. Baka makawala pa.
Ay! Yung tubig mainit ito yung lagay namin.
Nakapiglas pa.
Sa tubig mainit ito lagay.
<laughs>
Laga! Hindi, pag, si, pag, ilapit natin lahat. Pag inanuhan ko sila doon, ilapit natin lahat. Kaya ipasa na pag patakbo tayo sa cellphone.
Ah. So guys, i-release na lang natin to. Pauwi na rin naman tayo eh. Ano, maliit naman eh. Release na lang natin, no?
Kala ko magtanim, may tutulog.
<laughs> Hindi natin may release na lang. Oop.
Kahit doon may sa bahay nyo.
Ha?
Sakit ang may ganun eh.
Sige. Up. Yun.
Thank you.
Kumain mo yun, kumain.
<laughs> Ayos. Pag lumo, pag ginagis mo, lubog talaga.
Tinapon. Oh, tinapon na, tinapon. <laughs> Patay ka ngayon.
Oo. Ayun mga ka-four shots, magandang hapon po ulit. Isa na namang uh, video uh, vlog natin na natapos ngayong araw. Uh, nat natuto kami magtanim uh, ng uh, seaweeds.
We.
At uh, <laughs> at sana po magustuhan nyo ang i-upload namin mga kuha namin sa aerial.
Sure.
Oo.
Talaga ba?
<laughs> At sa nga pala sa mga kasama natin, uh, nagpapasalamat ako po kay pag, pag-imbita po. Una-una po kay Ma'am Doreen. Yan.
You know?
At saka po sa ating mga kasamang vloggers dito, ang kabig kabigtit.
Kuya pala, <laughs> hindi ko pala.
Kabagtit.
Kabagtit. <laughs> Ang kabagtit, yan. Uh, at ang Mindorenian Lakwatsera. Uh,
<laughs>
Oxy Lifestyle.
Yun o.
Yun.
Ayan si sir.
Thank you.
Yun.
Tapon mo yung camera.
<laughs> Again, mag salamat po sa panonood ng aming uh, channel. Pa-subscribe na rin po sa kanila. <laughs>
Nadadagdag.
Pa-support. Ilalagay po ko, ilalagay ko po ang kanilang mga Y T link sa description. Puntahan nyo rin po, i-subscribe nyo rin po at uh, i-share nyo rin po. At marami pong salamat ulit sa pag-subscribe po sa aming channel, uh, sa, sa panonood, sa pag-support. Uh, again, thank you. Sa ulitin. Ayun.